Hello guys, our video for the day is Ligo S Challenge. Mag-Ligo Challenge tayo guys, baka dito kumita tayo ng isang million views. Kakape muna ako para mainitan yung uh, sikmura ko. Baka sakali ito na yung sagot ng hinahanap nating million views para walang C P R, walang ano, walang sharing na views na video. Ayan, baka ito na yung hinahanap natin na maka maka ano tayo, maka one million views kay Lolo. Sana naman. Ito na ang hinahanap natin, mag-Ligo Challenge. So ang unahan natin ay mag uh, painit muna ng tubig kasi sobrang lamig ang ano dito, sobrang lamig ang tubig kaya magpapainit muna tayo. So guys, tara na. Magpainit muna tayo ng tubig. Ako'y tatayo na.
Later.
At ito na nga guys, magpapainit tayo na ng tubig. So ayan, sindan na natin yung kalan para uminit na ang ating tubig panggamit sa ating Ligo S Challenge. Madali lang niyang kumulo kasi, kasi kaunti lang nilagay ko. So ayan guys, nilagay ko yung itlog kasi para multi-purpose yung pagpakulo ng tubig natin. After ko mag-Ligo S Challenge, kakainin ko yung itlog. Breakfast ko. So ayan, kumukulo na nga. Kumukulo na nga yung tubig natin kasama yung dalawang itlog. So ayan, kumulo na nga guys. At ilalagay naman natin yung ating scrubbing. Scrubbing para sa mga libag-libag. Ayan, scrubbing yan guys. Tingnan natin. Scrubbing yan, scrubbing. Para sa ating libag-libag. Kasi ano yan, bagong scrubbing yan. Bagong bili. Kaya, ang ginagawa ko dyan, pinapa-sterilize ko muna bago gamitin.
What?
Diba? Para, alam na, malinis pang gamit.
Bro, what are you talking about, man?
Malaking scrubbing yan para tanggal lahat ng mga libag natin. So, medyo kukulo na rin yan. Kulo na talaga siya. So, konting kulo lang gagawin natin. Ayan o, lulubog pa natin baka hindi na ilubog yung mga ibang parte ng ating scrubbing. So, ayan na nga guys, sobrang kulo na siya. At ihanda naman natin yung ating pampabango para sa ating scrubbing. Ayan, ilagay na natin yung scrubbing natin. Medyo nalusaw siya guys. So, ayan lang talaga yung scrubbing.
Ayan, namali pala ako dyan sa lagay. Hindi pala scrubbing yan. Kundi <laughs> pansit canton. Pansit canton guys. So ayan na. Halukan na natin. So ayan na. Yung itlog natin, ginamit na natin dito guys. Buhayin natin yan sa gitna. Ayan. At saka sa dalawang gilid. Para maging apat siya guys. Para may disenyo naman yung atin Lego S Challenge. Ayan. Lagay natin sa parang round na may flower. So, dalawa yan guys, itlog natin kanina, diba? So ito pa yung isa, hiwa sa gitna at sa dalawang gilid uli. So ayan na nga. Uh, ihalera natin na parang bilog. So ayan na nga guys, mayroon sa gitna. Ilalagay na naman natin yung ating Lego S Challenge. So ayan na guys, Lego S Challenge, Lego Sardines. O diba? Nakapag Lego S Challenge na tayo. Baka di tayo makahanap ng million views guys. So gawin nyo na. I challenge you to make Lego S Challenge. So ayan na guys. Yung iba dyan, hindi inaano yung sabaw sinasama. Pero ako sinama ko para maging spaghetti yung ano, kalalabasan ng ating ano, Lego S Challenge. Kasama yung ating pansit noodles. So ayan guys. At syempre, hindi mawawala yung ano, bulburan natin ng onion spring. Long lang yun sa atin. Nahiwa. Ayan. Mas masarap siya pag may onion. So ayan, lagyan natin sa mga party-party niya. So ayan guys. Okay na.